Ayan, oh. Dami. Hmm. Taba. Ano yan, te? Ano yan, te?
Kwek, kwek, ay, muray na niya.
Quick.
Kwek, kwek po. Kwek, kwek, magluluto ng kwek, kwek.
Oh, si ate, oh, magluluto siya ng quick quick.
Naghahalo ng
Yan si ate, ano din niluluto mo? Bakit wala? Eh, pero namamaypay ka, te, ano yan? Ah, na, nainitan ka? <laughs> Okay. Ah, nagluluto na ng kanyang uh, barbecue. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, sa may Venice. Kung magaway kayo ng Venice, ah, punta lang kayo dito sa may malapit sa parking, yung may pulse, oh. Ayan, oh, nagkagaganda ang pulse. Ang sarap dito kumain, mga idol. Napakasarap nila magluto. Ayan, oh. Dito lang yun sa may uh, Venice. Sa likod ng ano, uh, Towards Square o Venice Mall.
Love
So, ayan, oh. Dami. Ito yung kainan. Anong oras kayo dito tayo mag ano, magtinda po?
three P M po. Hanggang three A M.
Hanggang three, ah, madaling araw. Oo. Alas, alas tres ng hapon hanggang alas tres madaling araw po. So, ayan, oh. Ayan, oh, luto na yung ano, order natin, oh. Ang bilis lang, mga idol. Ayan ang pulse dito, oh. Oh, napakasarap mga idol, oh. Ang galing mga idol, ang galing, ang galing, ang galing. Napakasarap dito mamasyal, idol, kasi may kainan dito sa gilid o sa likod. Oh. Ayan. Ayan mga idol. Ayan, oh. Alright. So, punta tayo dito mga idol, oh. Ayan mga idol. Okay. Okay. Ayan, oh. Kita ko mga idol. Oh, mga idol. So, ayan. Oh. Tama ito mga idol, oh. Kung napapansin nyo mga idol, nandito yung kainan natin, oh. Diyan tayo mamaya kakain mga idol. Sarap dito kumain mga idol, oh. Oh, may pool. Maganda ang mga pool. At saka yung Venice Mall, nandyan lang. So, habang nagka-park ka dito, ayan, parking natin, oh. Ayan. Habang nagka-park ka dyan, pwede tayong kumain dito sa makasarap na barbecue. Mayroon din silang, ano, bulalo, mga idol. So, ayan, ito.
Ah, ganda dito sa Venice, mga idol, no? May kainan dito, street food. So, dyan lang kayo, magbabalik ang inyong uh, Bay T V. Shout out na lang sa lahat ng uh, masasarap na kumakain dyan. Oh. Bye-bye. Okay. Ito, ito yung ulam natin, no? Ito yung kanin. Oh. Yan, no? Yummy. Hmm. Taba. Ayun.